Matagal bago nagkaroon ng dahilan ang sinumang lalaki na pagdudahan ang kanyang kawalang kasalanan, ang tanong ng pagpili ng angkop na asawa para kay Rhaenyra, pag-aalala kay Haring Viserys at sa kanyang konseho. Mga dakilang Panginoon at mag-ara ang mga kabalyero ay lumipad sa paligid niya na parang mga gamo-gamo sa paligid ng apoy, na nagpapaligsahan para sa kanyang pabor. Nang bumisita si Rhaenyra sa Trident noong isandaan at labindalawa, ang mga anak ni Lord Bracken at Lord Blackwood ay nakipaglaban sa kanya, at ang isang nakababatang anak na lalaki ni House Frey ay naging matapang na humiling ng kanyang kamay Full Frey, tinawag siya pagkatapos. Sa kanluran, si Ser Jason Lannister at ang kanyang kambal, si Ser Tyland, ay naglaban para sa kanya sa isang kapistahan sa Casterly Rock. Ang mga anak ni Lord Tully ng Riverrun, Lord Tyrell ng Highgarden, Lord Oakheart ng Old Oak, at Lord Tarly ng Horn Hill ay nagbayad ng hukuman sa prinsesa, gayon din ang panganay na anak ng kamay na si Ser Harwin Strong. Ang Breakbones, gaya ng tawag sa kanya, ay tagapagmana ng Harrenhal, at sinasabing pinakamalakas na tao sa Pitong Kaharian. Napag-usapan pa ni Viserys ang kasal ni Rhaenyra sa prinsipe ng Dorne, bilang paraan ng pagdadala ng Dornish sa kaharian. Si Reyna Alicent ay may sariling kandidato, ang kanyang panganay na anak, si Prinsipe Aegon, kapatid sa ama ni Rhaenyra. Ngunit si Aegon ay isang batang lalaki, ang prinsesa ay sampung taong mas matanda sa kanya. Bukod dito, ang dalawang magkapatid sa kalahati ay hindi kailanman naging maayos. Lahat ng higit na dahilan upang itali sila sa kasal, ang pangangatwiran ng reyna. Hindi pumayag si Viserys. Ang bata ay sariling dugo ni Alicent, sabi niya kay Lord Strong. Gusto niya siya sa trono. Ang pinakamahusay na pagpipilian, ang hari at maliit na konseho sa wakas ay sumang-ayon, ay ang pinsan ni Rhaenyra na si Laenor Velaryon. Kahit na ang Great Council of one hundred one ay nagpasya laban sa kanyang pag-angkin, ang batang Velaryon ay nanatiling apo ni Prinsipe Aemon Targaryen ng banal na alaala, isang apo sa tuhod ng ang matandang hari mismo. Ang ganitong laban ay magkakaisa at magpapalakas sa Royal Bloodline, at mabawi sa Iron Throne ang pagkakaibigan ng Sea Snake kasama ang kanyang makapangyarihang fleet. Isang pagtutol ang itinaas, labinsyam na taong gulang na ngayon si Laenor Velaryon, ngunit hindi kailanman nagpakita ng anumang interes sa mga kababaihan. Sa halip ay pinalibutan niya ang kanyang sarili ng mga gwapong squires na kaedad niya, at mas gusto raw niya ang kanilang kumpanya. Ngunit ibinasura ni Grandmaster Mellows ang pag-aalala na ito. Ano iyon? Sabi niya. Hindi ko gusto ang lasa ng isda, ngunit kapag ang isda ay inihain, kinakain ko ito. Kaya napagpasyahan ang laban. Ang hari at ang konseho ay nagpabeya na sumangguni sa prinsesa, gayunpaman, at si Rhaenyra ay napatunayang tunay na anak ng kanyang ama, na may sariling mga ideya tungkol sa kung sino ang nais niyang pakasalan. Ang prinsesa ay higit na nakakaalam tungkol kay Laenor Velaryon, at hindi nagnanais na maging kanyang nobya.
Ang aking mga kapatid sa ama ay higit pa sa kanyang panlasa, sinabi niya sa hari. Ang prinsesa ay palaging nag-iingat na tukuyin ang mga anak ni Reyna Alicent bilang mga kapatid sa ama, hindi kailanman bilang mga kapatid. At kahit na ang kanyang grasya ay nangatuwiran sa kanya, nakiusap sa kanya, sinigawan siya, at tinawag siyang isang walang utang na loob na anak na babae, walang salita ang kanyang magagawa, budge her, hanggang sa ibinunyag ng hari ang tanong ng succession. Kung ano ang ginawa ng isang hari, maaaring ay ando ng isang hari, itinuro ni Viserys. Ikakasal siya ayon sa utos nito, o gagawin niyang tagapagmana ang kanyang kapatid sa ama na si Aegon bilang kahalili niya. Dahil dito ay nagbigay daan ang kalooban ng prinsesa. Sinabi ni Septon Eustace na lumuhod siya sa tuhod ng kanyang ama at humingi ng tawad, mushroom na iniluwa niya sa mukha ng kanyang ama, ngunit parehong sumang-ayon na sa huli ay pumayag siyang magpakasal. At narito muli ang aming mga mapagkukunan ay naiiba. Noong gabing iyon, ang ulat ni Septon Eustace, si Sir Criston Cole ay nadulas sa silid ng kama ng prinsesa upang ipagtapat ang kanyang pagmamahal sa kanya. Sinabi niya kay Rhaenyra na may naghihintay siyang barko sa Luk, at nakiusap siyang tumakas kasama niya sa makipot na dagat. Sila ay ikakasal sa Tyrosh o Old Volume Antes, kung saan ang kasulatan ng kanyang ama ay hindi tumakbo, at walang pakialam na si Sir Criston ay nagtaksil sa kanyang mga panata bilang isang miyembro ng Kingsguard. Ang kanyang husay sa espada at Morningstar ay hindi siya nag-alinlangan na makakahanap siya ng isang prinsipeng mangangalakal na kukuha sa kanya sa serbisyo. Ngunit tinanggihan siya ni Rhaenyra. Siya ang dugo ng dragon, paalala niya sa kanya, at nilayon para sa higit pa kaysa isabuhay ang kanyang buhay bilang asawa ng isang karaniwang sellsword. At kung maaari niyang isantabi ang kanyang mga panata sa Kingsguard, bakit mas makahulugan pa sa kanya ang marriage vows? Ang kabute ay nagsasabi ng ibang kwento. Sa kanyang bersyon, si Prinsesa Rhaenyra ang pumunta kay Sir Criston, hindi siya sa kanya. Natagpuan niya itong nag-iisa sa White Sword Tower, hinarang ang pinto, at hinubad ang kanyang balabal upang ipakita ang kanyang kahubaran sa ilalim. Iniligtas ko ang aking pagkadalaga para sa iyo, sabi nito sa kanya. Kunin mo ngayon, bilang katibayan ng aking pag-ibig. Maliit ang kahulugan nito sa aking kataipan, at baka kapag nalaman niyang hindi ako malinis ay tanggihan niya ako. Ngunit para sa lahat ng kanyang kagandahan, ang kanyang mga pakiusap ay hindi narinig, dahil si Sir Criston ay isang taong may karangalan at tapat sa kanyang mga panata. Kahit na ginamit ni Rhaenyra ang mga sining na natutunan niya mula sa kanyang tiyuhin na si Daemon, hindi matitinag si Cole. Iniyakan at galit na galit, muling isinuot ng prinsesa ang kanyang balabal at tumangay sa gabi, kung saan nakasalubong niya si Sir Harwin Strong, na bumalik mula sa isang gabi ng pagsasaya sa mga nilaga ng lungsod.
Matagal nang gusto ni Breakbones ang prinsesa, at kulang sa pag-aalinlangan ni Ser Criston. Siya ang kumuha ng pagiging inosente ni Rhaenyra, na nagbuhos ng dugo ng kanyang dalaga sa espada ng kanyang pagkalalaki, ayon kay Mushroom, na nagsasabing natagpuan sila sa kama sa madaling araw. Gayunpaman, nangyari, hinamak man ng prinsesa ang kabalyero o siya, mula sa araw na iyon, ang pag-ibig ni Ser Criston Cole kay Rhaenyra Targaryen ay nauwi sa pagkasuklam at paghamak, at ang lalaki na hanggang ngayon ay palaging kasama at kampiyon ng prinsesa ay naging ang pinakamapait sa kanyang mga kalaban. Hindi nagtagal, tumulak si Rhaenyra patungo sa Driftmark on the Sea Snake, kasama ang kanyang mga katulong, dalawa sa kanila ang mga anak na babae ng kamay at mga kapatid na babae ni Ser Harwin, ang hanggal na Mushroom, at ang kanyang bagong kampiyon, walang iba kundi si Breakbones mismo. Noong isandaan at labing apat na ak, kinuha ni Rhaenyra Targaryen, prinsesa ng Dragonstone, ang asawang si Ser Laenor Velaryon, na knight isang dalawang linggo bago ang kasal, dahil itinuturing na kinakailangan ang prinsipe na asawa ay isang kabalyero. Labing pitong taong gulang ang nobya, dalawamput ang nobyo, at lahat ay sumang-ayon na gumawa sila ng isang gwapong mag-asawa. Ipinagdiwang ang kasal na may pitong araw ng mga kapistahan at pagtatalo, ang pinakamalaking torneo sa maraming taon. Kabilang sa mga katunggali ay ang mga kapatid ni Queen Alicent, limang Sworn Brothers ng Kingsguard, Breakbones. At ang paborito ng nobyo, si Ser Joffrey Lonmouth, na kilala bilang Knight of Kisses. Nang ibigay ni Rhaenyra ang kanyang garter kay Ser Harwin, tumawa ang kanyang bagong asawa at ibinigay ang isa sa kanya kay Ser Joffrey. Tinanggihan ang pabor ni Rhaenyra, si Criston Cole ay bumaling kay Reyna Alicent. Suot ang kanyang token, tinalo ng batang Lord Commander ng Kingsguard ang lahat ng mga challenger, na lumaban sa isang itim na galit. Iniwan niya ang Breakbones na may putol na collarbone at isang basag na siko, nagudyok sa Mushroom na pangalanan siyang Broken Bones, pagkatapos noon, ngunit ang Knight of Kisses ang nakadama ng buong sukat ng kanyang galit. Ang paboritong sandata ni Cole ay ang Morning Star, at ang mga suntok na pinaulanan niya sa kampiyon ni Ser Laenor ay nabasag ang kanyang taimen at iniwan siyang walang sense sa putikan. Dahil duguan mula sa bukid, namatay si Ser Joffrey nang hindi nakabawi pagkalipas ng anim na araw. Sinasabi sa amin ni Mushroom na ginugol ni Ser Laenor ang bawat oras ng mga araw na iyon sa tabi ng kanyang kama at umiyak ng husto nang angkinan siya ng estranghero. Si Haring Viserys ay labis ding nagalit, isang masayang pagdiriwang ang naging okasyon ng kalungkutan at recrimination. Sinabi na hindi ibinahagi ni Reyna Alicent ang kanyang sama ng loob, gayunpaman, hindi nagtagal, hiniling niya na si Ser Criston Cole ay gawing kanyang personal na tagapagtanggol. Ang lamig sa pagitan ng asawa ng hari at ng anak na babae ng hari ay malinaw para makita ng lahat, kahit na ang mga sugo mula sa Free Cities ay itinala ito sa mga liham na ipinadala pabalik sa Pentos, Braavos, at Old Volume Antes.
Bumalik si Ser Laenor sa Driftmark pagkatapos noon, na nag-iwan sa marami na mag-isip kung ang kanyang kasal ay natapos na. Ang prinsesa ay nanatili sa korte, napapaligiran ng kanyang mga kaibigan at mga tagahanga. Wala sa kanila si Ser Criston Cole, na nakapunta ng buo sa salo-salo ng reyna, ang mga gulay, ngunit ang napakalaking at hindi mapag-aalinlangan ng breakbones o broken bones, gaya ng mushroom noon, ang pumupuno sa kanyang lugar, naging nangunguna sa mga itim, kailanman sa tabi ni Rhaenyra sa kapistahan at bola at pangangaso. Walang pagtutol ang kanyang asawa. Mas gusto ni Ser Laenor ang kaginhawahan ng High Tide, kung saan nakahanap siya ng bagong paborito sa isang household knight na pinangalan ng Ser Qarl Correy. Pagkatapos noon, kahit na sumama siya sa kanyang asawa para sa mahahalagang kaganapan sa korte kung saan inaasahan ang kanyang presensya, ginugol ni Ser Laenor ang halos lahat ng kanyang mga araw na hiwalay sa prinsesa. Sinabi ni Septon Eustace na nagbahagi sila ng kama ng hindi hihigit sa isang dosenang beses. Sumang-ayon si Mushroom, ngunit idinagdag na madalas ding ibinahagi ni Qarl Correy ang kama na iyon, napukaw nito ang prinsesa na panoorin ang mga lalaki na nakikipaglaro sa isa't isa, sabi niya sa amin, at paminsan-minsan isasama siya ng dalawa sa kanilang mga kasiyahan. Gayunpaman, sinasalungat ni Mushroom ang kanyang sarili, dahil sa ibang lugar sa kanyang testimonya ay sinasabi niyang iiwan ng prinsesa ang kanyang asawa kasama ang kanyang kasintahan sa gayong mga gabi, at hahanapin ang kanyang sariling aliw sa mga bisig ni Harwin Strong. Anuman ang katotohanan ng mga kwentong ito, hindi nagtagal ay inihayag na ang prinsesa ay nagdadalang tao. Ipinanganak noong humihina ang mga araw ng isandaan at labing apat na ak, ang batang lalaki ay isang malaking, matangkad na batang lalaki, na may kayumangging buhok, kayumanggi ang mga mata, at isang sarat na ilong. Si Ser Laenor ay may aquiline nose, silver white hair, at purple eyes that bespoke his Valyrian blood. Laenor's wish to name the child Joffrey was overruled by his father, Lord Corlys. Sa halip ay binigyan ng bata ng tradisyonal na pangalang Velaryon, Jacaerys. Tatawagan siyang Jace ng mga kaibigan at kapatid. Nagagalak pa rin ang korte sa pagsilang ng anak ng prinsesa nang ang kanyang madrasta, si Reyna Alicent, ay nanganak din, na inihatid kay Viserys ang kanyang ikatlong anak na lalaki, si Daeron, na ang kulay, hindi katulad ng kay Jace, ay nagpatotoo sa kanyang dugong dragon. Sa utos ng hari, ang mga sanggol na sina Jacaerys Velaryon at Daeron Targaryen ay nagbahagi ng isang basang nurse hanggang sa mawalay. Sinasabing umaasa ang hari na maiwasan ang anumang awayan sa pagitan ng dalawang batang lalaki sa pamamagitan ng pagpapalaki sa kanila bilang magkapatid na gatas.
Kung gayon, ang kanyang pag-asa ay napatunayang malungkot. Pagkalipas ng isang taon, noong isandaan at labinlimang A C, nagkaroon ng isang kalunos-lunos na sakuna, ang uri na humuhubog sa kapalaran ng mga kaharian, ang Bronze Beach ng Runestone, si Lady Rhea Royce, ay nahulog mula sa kanyang kabayo habang nangangalakal at nabasag ang kanyang bungo sa isang bato. Nagtagal siya ng siyam na araw bago tuluyang bumuti ang pakiramdam para umalis sa kanyang kama, para lamang bumagsak at mamatay sa loob ng isang oras ng pagbangon. Isang uwak ang nararapat na ipinadala sa Storm's End, at nagpadala si Lord Baratheon ng isang messenger sa pamamagitan ng barko patungo sa Bloodstone, kung saan si Prince Daemon ay nagpupumilit pa ring ipagtanggol ang kanyang maliit na kaharian laban sa mga lalaki ng Triarchy at kanilang mga kaalyado na Dornish. Sabay-sabay na lumipad si Daemon para sa Vale. Upang ilagay ang aking asawa sa pahinga, sabi niya, kahit na higit pa tulad ng ito ay sa pag-asa ng pag-aangkin sa kanyang mga lupain, kastilyo, at kita. Sana siya ay nabigo, sa halip, ipinasa ng Runestone ang pamangkin ni Lady Rhea, at nang mag-apela si Daemon sa Eyrie, hindi lang na-dismiss ang kanyang claim, ngunit binalaan siya ni Lady Jen na hindi katanggap-tanggap ang kanyang presensya sa Vale. Lumipad pabalik sa Stepstones pagkatapos, dumaong si Prinsipe Daemon sa Driftmark upang magsagawa ng courtesy call sa kanyang dating kasama sa pananakop, ang Sea Snake, at ang kanyang asawa, ang Prinsesa Rhaenys. Ang High Tide ay isa sa ilang mga lugar sa Seven Kingdoms kung saan ang kapatid ng hari ay makapagtitiwala na hindi siya tatalikuran. Doon nahulog ang kanyang mata sa anak na babae ni Lord Corlys, si Laena, isang dalaga ng dalawa at dalawampu, matangkad, balingkinitan, at napakaganda, maging si Mushroom ay nakuha sa kanyang kagandahan, na nagsusulat na siya ay halos kasing ganda ng kanyang kapatid, na may malaking mane ng silver gold ringlets na nahulog sa kanyang baywang. Si Laena ay pinakasalan mula sa edad na labindalawa sa isang anak na lalaki ng Sea Lord ng Braavos, ngunit namatay ang ama bago sila ikasal, at hindi nagtagal ay napatunayan ng anak ang isang waste at isang tanga, nilustay ang kayamanan at kapangyarihan ng kanyang pamilya bago siya tumalikod, sa Driftmark. Dahil kulang sa magandang paraan para mawala ang kahihiyan sa sarili, ngunit ayaw magpatuloy sa kasal, paulit-ulit na ipinagpaliban ni Lord Corlys ang kasal. Nine Love si Prince Daemon kay Laena, gusto tayong paniwalaan ng mga mang-aawit. Ang mga lalaking may mas mapang-uyam na baluktot ay naniniwala na nakita siya ng prinsipe bilang isang paraan upang suriin ang kanyang sariling pinagmulan. Minsang nakita bilang tagapagmana ng kanyang kapatid, nahulog siya sa linya ng sunod-sunod, at walang lugar para sa kanya ang mga gulay o ang mga itim, ngunit si House Velaryon ay sapat na makapangyarihan upang labanan ang magkabilang partido ng walang parusa.
Pagod na sa Stepstones, at sa wakas ay malaya na sa kanyang Bronze Beach, hiniling ni Daemon Targaryen kay Lord Corlys ang kamay ng kanyang anak sa kasal. Nanatiling hadlang ang ipinatapon na pinag-aasawa ni Braavosi, ngunit hindi nagtagal, pinagtawanan siya ni Daemon sa kanyang mukha kaya walang magawa ang bata kundi ang tawagin siya para ipagtanggol ang kanyang mga salita gamit ang bakal. Gamit ang Dark Sister, ang prinsipe ay gumawa ng maikling trabaho sa kanyang karibal, at pinakasalan si Lady Laena Velaryon makalipas ang dalawang linggo, na iniwan ang kanyang hardscrabble na kaharian sa Stepstones. Limang iba pang lalaki ang sumunod sa kanya bilang hari ng makitid na dagat, hanggang sa ang maikli at madugong kasaysayan ng mabangis na sellsword na kaharian ay nagwakas para sa kabutihan at sa lahat. Alam ni Prinsipe Daemon na hindi matutuwa ang kanyang kapatid kapag nabalitaan niya ang kanyang kasal. Maingat, ang prinsipe at ang kanyang bagong nobya ay lumayo sa Westeros sa lalong madaling panahon pagkatapos ng kasal, na tumatawid sa makipot na dagat sakay ng kanilang mga dragon. Sinabi ng ilan na lumipad sila sa Valyria, bilang pagsuway sa sumpa na nakabitin sa umuusok na kaparangan na iyon, upang hanapin ang mga lihim ng mga Dragon Lords ng lumang Freehold. Kabuti siya mismo ang nag-uulat nito bilang katotohanan sa kanyang testimonya, ngunit mayroon kaming maraming katibayan na ang katotohanan ay hindi gaanong romantiko. Si Prince Daemon at Lady Laena ay unang lumipad patungong Pentos, kung saan sila ay ipinagdiwang ng prinsipe ng lungsod. Ang Pentoshi ay natakot sa lumalagong kapangyarihan ng Triarchy sa Timog, at nakita si Daemon bilang isang mahalagang kaalyado laban sa tatlong anak na babae. Mula roon, tinawid nila ang pinagtatalunang lupa patungo sa Old Volume Antes, kung saan nasiyahan sila sa katulad na mainit na pagtanggap. Pagkatapos ay lumipad sila sa Rhoyne, upang bisitahin ang Qohor at Norvos. Sa mga lunsod na iyon, malayo sa mga paghihirap ng Westeros at sa kapangyarihan ng Triarchy, ang kanilang pagtanggap ay hindi gaanong nakakaganyak. Kahit saan sila pumunta, gayunpaman, napakaraming tao ang lumabas para masilip sina Vhagar at Caraxes. Ang mga Dragon Riders ay muling nasa Pentos nang malaman ni Lady Laena na siya ay nagdadalang tao. Sa pag-iwas sa karagdagang paglipad, si Prince Daemon at ang kanyang asawa ay nanirahan sa isang manse sa labas ng mga pader ng lungsod bilang isang panauhin ng isang Pentoshi Magister, hanggang sa oras na ipinanganak ang sanggol. Samantala, pabalik sa Westeros, ipinanganak ni Prinsesa Rhaenyra ang pangalawang anak na lalaki noong huling bahagi ng taong isandaan at labinlimang A C. Ang bata ay pinangalanang Lucerys Look for short. Sinabi sa amin ni Septon Eustace na sina Ser Laenor at Ser Harwin ay nasa tabi ng kama ni Rhaenyra para sa kanyang kapanganakan.
Tulad ng kanyang kapatid na si Jace, si Luke ay may kayumangging mga mata at isang malusog na ulo ng kayumangging buhok, sa halip na ang pilak na gininto ang buhok ng mga prinsipe ng Targaryen, ngunit siya ay isang malaki at makintab na bata, at si Haring Viserys ay natuwa sa kanya nang iharap ang bata sa korte. Ang mga damdaming ito ay hindi ibinahagi ng kanyang reyna. Patuloy mong subukan, sabi ni Queen Alicent kay Sir Laenor, ayon sa Mushroom, sa lalong madaling panahon o huli, maaari kang makakuha ng isang katulad mo. At ang tunggalian sa pagitan ng mga gulay at itim ay lumalim, sa wakas ay umabot sa punto kung saan ang reyna at ang prinsesa ay maaaring mahirap na magdusa sa presensya ng isa't isa. Pagkatapos noon ay nanatili si Queen Alicent sa Red Keep, habang ginugol ng prinsesa ang kanyang mga araw sa Dragonstone, na dinaluhan ng kanyang mga babae, Mushroom, at ang kanyang kampiyon, si Sir Harwin Strong. Ang kanyang asawang si Sir Laenor, ay sinabing, madalas. Noong isandaan at labing-anim na ak, sa libreng lungsod ng Pentos, ipinanganak ni Lady Laena ang kambal na anak na babae, ang mga unang tunay na anak ni Prinsipe Daemon. Pinangalanan ni Prinsipe Daemon ang mga batang babae na Baela pagkatapos ng kanyang ama, at Rhaena pagkatapos ng kanyang ina. Ang mga sanggol ay maliliit at may sakit, sayang, ngunit parehong may magagandang katangian, kulay pilak na puting buhok, at kulay ube na mga mata. Nang sila ay kalahating taong gulang, at mas malakas, ang mga batang babae at ang kanilang ina ay naglayag sa Driftmark, habang si Daemon ay lumilipad sa unahan kasama ang parehong mga dragon. Mula sa High Tide, nagpadala siya ng uwak sa kanyang kapatid sa King's Landing, na ipinaalam sa kanyang grasya ang pagsilang ng kanyang mga pamangkin at humihingi ng pahintulot na iharap ang mga babae sa korte upang matanggap ang kanyang maharlikang basbas. Bagamat ang kanyang kamay at maliit na konseho ay mainit na nagtalo laban dito, pumayag si Viserys, dahil mahal pa rin ng hari ang kapatid na naging kasama ng kanyang kabataan. Si Daemon ay isang ama ngayon, sinabi niya kay Grandmaster Mellows. Magbabago na siya, kaya ang mga anak ni Baelon Targaryen ay nakipagkasundo sa pangalawang pagkakataon. Noong isandaan at labimpitong ak, sa Dragonstone, ipinanganak ni Prinsesa Rhaenyra ang isa pang anak na lalaki. Sa wakas ay pinahintulutan si Sir Laenor na pangalanan ang isang bata sa pangalan ng kanyang nahulog na kaibigan, si Sir Joffrey Lonmouth. Si Joffrey Velaryon ay kasing laki at mapula ang mukha at malusog gaya ng kanyang mga kapatid, ngunit tulad nila ay may kayumanggi siyang mga mata, kayumanggi ang buhok, at mga tampok na tinatawag ng ilan sa korte na karaniwan. Nagsimula na naman ang bulungan. Sa gitna ng mga gulay, ito ay isang artikulo ng pananampalataya na ang ama ng mga anak ni Rhaenyra ay hindi ang kanyang asawa, si Laenor, ngunit ang kanyang kampiyon, si Harwin Strong. Ang daming sinasabi ni Mushroom sa kanyang testimony at ipinahiwatig ito ni Grandmaster Mellows, habang itinaas ni Septon Eustace ang mga chismis para lang balewalain ang mga ito.
Anuman ang katotohanan ng mga paratang na ito, walang anumang pag-aalinlangan na sinadya pa rin ni Haring Viserys na sundin siya ng kanyang anak na babae sa Iron Throne, at ang kanyang mga anak na lalaki ay sumunod sa kanya. Sa pamamagitan ng Royal Decree, bawat isa sa mga Velaryon boys ay binigyan ng isang dragon's egg habang nasa duyan. Ang mga nag-aalinlangan sa pagiging ama ng mga anak ni Rhaenyra ay bumulong na ang mga itlog ay hindi kailanman mapisa, ngunit ang pagsilang naman ng tatlong batang dragon ay nagbigay ng kasinungalingan sa kanilang mga salita. Ang mga hatchling ay pinangalan ng Vermax, Erryk, at Tyraxes. At sinabi sa atin ni Septon Eustace na pinaupo ng kanyang grasya si Jace sa kanyang tuhod sa ibabaw ng Iron Throne habang hawak niya ang hukuman, at narinig na nagsabing, balang araw ito ang magiging upuan mo, bata. Ang panganganak ay humihingi ng kabayaran sa prinsesa. Ang bigat na natamo ni Rhaenyra sa panahon ng kanyang pagbubuntis ay hindi kailanman tuluyang umalis sa kanya, at sa oras na isinilang ang kanyang bunsong lalaki, siya ay naging matigas at makapal ang baywang. Ang kagandahan ng kanyang pagkabata ay isang nawawalang alaala, bagaman siya ay dalawampung taong gulang pa lamang. Ayon kay Mushroom, ito ay nagsilbi lamang upang lumalim ang kanyang sama ng loob sa kanyang madrasta na si Reyna Alicent, na nanatiling balingkinitan at matikas sa kalahating muli ng kanyang edad. Ang mga kasalanan ng mga magulang ay madalas na dinadalaw sa mga anak, sabi ng mga pantas, at gayon din para sa mga kasalanan ng mga ina. Ang awayan sa pagitan ni na Reyna Alicent at Prinsesa Rhaenyra ay naipasa sa kanilang mga anak, at ang tatlong anak na lalaki ng Reyna, sina Prinsipe Aegon, Aemond, at Daeron, ay naging mahigpit na karibal ng kanilang mga pamangkin na Velaryon, na galit sa kanila dahil sa pagnanakaw ng kanilang itinuturing na ang kanilang pagkapanganay, ang Iron Throne mismo. Bagamat lahat ng anim na batang lalaki ay dumalo sa parehong mga kapistahan, bola, at pagsasaya, at kung minsan ay nagsanay ng magkasama sa bakuran sa ilalim ng parehong master at arm at nag-aral sa ilalim ng parehong mga maester, ang ipinatupad na pagiging malapit na ito ay nagsisilbi lamang sa kanilang hindi pagkakasundo sa isa't isa, sa halip na nagbubuklod, magkasama sila bilang magkapatid, bagamat hindi nagustuhan ni Prinsesa Rhaenyra ang kanyang madrasta, si Reyna Alicent, siya ay naging mahilig at higit sa pagmamahal sa kanyang magaling na kapatid na si Lady Laena. Sa sobrang lapit ng Driftmark at Dragonstone, madalas bumisita sina Daemon at Laena kasama ang prinsesa, at kasama nila siya. Maraming beses silang lumipad ng magkasama sa kanilang mga dragon, at ang she-dragon ng prinsesa na si Syrax ay gumawa ng ilang mga clutches ng mga itlog. Noong isandaan at labing walong A C, sa basbas ni Haring Viserys, inihayag ni Rhaenyra ang pagpapakasal ng kanyang dalawang panganay na anak na lalaki sa mga anak na babae ni na Prinsipe Daemon at Lady Laena. Si Jacaerys ay apat at si Lucerys ay tatlo, ang dalawang babae. At noong isandaan at labinsiyam na A C, nang malaman ni Laena na siya ay nagdadalang tao muli, si Rhaenyra ay lumipad sa Driftmark upang daluhan siya sa panahon ng kapanganakan.
At kaya nga ang prinsesa ay nasa tabi ng kanyang magaling na kapatid na babae sa ikatlong araw ng sinumpa na taong isandaan at dalawampung ak, ang taon ng Red Spring. Isang araw at isang gabi ng panganganak ang naiwan kay Laena Velaryon na mapatla at mahina, ngunit sa wakas ay naipanganak niya ang anak na matagal nang ninanais ni Prinsipe Daemon, ngunit ang sanggol ay nabaluktot at nagkamali, at namatay sa loob ng isang oras. Hindi rin matagal na nakaligtas sa kanya ang kanyang ina. Ang kanyang nakakapagod na paghihirap ay naubos ang lahat ng lakas ni Lady Laena, at ang kalungkutan ay nagpapahina pa rin sa kanya, na ginawa siyang walang magawa bago ang pagsisimula ng childbed fever. Habang patuloy na lumalala ang kanyang kalagayan, sa kabila ng pinakamahusay na pagsisikap ng mga kabataan ni Driftmark Maester, lumipad si Prinsipe Daemon patungong Dragonstone at ibinalik ang sariling maester ni Prinsesa Rhaenyra, isang mas matanda at mas karanasang lalaki na kilala sa kanyang husay bilang manggagamot. Nakalulungkot, huli na dumating si Maester Gerardys. Pagkaraan ng tatlong araw ng pagkahibang, pumanaw si Lady Laena mula sa mortal coil na ito. Siya ay dalawampu't pito. Sa kanyang huling oras, sinasabing, bumangon si Lady Laena mula sa kanyang kama, itinulak palayo ang mga septe na nagdarasal para sa kanya, at umalis sa kanyang silid, na naglalayong maabot si Vhagar upang makalipad siya sa huling pagkakataon bago siya mamatay. Ang kanyang lakas ay nabigo sa kanya sa hagdan ng tore, gayunpaman, at doon siya bumagsak at namatay. Binuhat siya ng kanyang asawang si Prinsipe Daemon pabalik sa kanyang kama. Pagkatapos, sinabi sa amin ng Mushroom, naupo si Prinsesa Rhaenyra na nagbabantay sa kanya sa ibabaw ng bangkay ni Lady Laena, at inaliw siya sa kanyang kalungkutan.